Ang Acienda Designer Outlet ay ang unang international outlet mall sa Pilipinas. Matatagpuan sa kahabaan ng Aguinaldo Highway sa Silang, Cavite. Ang Acienda Designer Outlet ay naging isa sa mga pangunahing atraksyon para sa mga domestic at internasyonal na turista na patungo sa Tagaytay. Tuklasin ang iyong mga paboritong brand sa may diskwentong presyo. Mayroon mahigit isandaang unit na nakatuon sa mga fashion brand para sa clearance ng kanilang mga nakaraang season na produkto. Makakakita ka ng mga deal at diskwento hanggang pitungpung porsyento mula sa orihinal na presyo ng tingi at higit pa. Ang pagbisita sa Acienda Designer Outlet ay hindi lamang isang magandang karanasan sa pamimili, maaari rin itong maging isang masayang araw para sa pamilya at mga kaibigan. Sa bawat sulok ay may magagandang pagkakataon sa pag-selfie kasama ang windmill na may taas na three point five palapag. Kapag kailangan mo ng paghinga mula sa iyong bargain hunting at photo op, pumunta sa mga restaurant, bar, kiosk o coffee shop para magpahinga.
Hello mga kababayan, ano, masyal na naman tayo, no? Mag-aagilip tayo ng mga sapatos. Shoutout nga pala kay Bike Tayo. Salamat po sa suporta. Please like and subscribe na rin po. Ang destination po natin ngayon ay Acienda Outlet Mall sa Silang, Cavite. So may kalayuan din to. So stay back and relax. Yes, ang pupunta natin mall ay isang mga brand enthusiast. So ideal to sa mga clothing, shoes, bags, at kung ano-ano pa. So ang presyo daw dito ay mas mababa kaysa sa mga conventional malls. So ang kagandahan daw dito ay maganda ang environment, mm, ample parking, good security, at welcome atmosphere. So nire-recommend daw to ng kalahatang tao. So kung ikaw mahilig sa mga popular brands like Terra Nova, Puma, Guess, Nike, Converse, Fila, Redbox, Mango, Girbaud, Adidas, Mossimo, uh, lahat na yata nandito. Pati seven eleven meron din daw. So puntahan nyo na to. So tong vlog na to, video na to ay isang walkthrough na rin na may mga clips. So sana makita natin at masilip ko anong meron sa loob nito.
Yan guys, pasok tayo sa ano ba sa park na to? Ito yung take ko. Yes. Dito tayo sa outlet guys. Ano, may mga sale sale.
Dalawa na lang. Tapos sa Vans tayo. Ito nakasale.
Wala na, babe. Ano na siya? Oh, meron din. Ganda pala nito.
Sale din. Sale. Hmm. Ayan.
Baga.
Tingin tayo ng mga bag. One eight.
May discount pa kaya yan?
Hindi ko lang alam.
Kaya ang isang ano? one five.
Ganda ng kulay, oh. Ito maganda.
Kaso one five eh.
Oo. Mga shoes. One eight. One nine.
Tara.
Kaya sabi ko sa'yo,
Hindi lang naman dito may tindahan.
Lagi silang seventy percent off.
Bilihan ng mga.
Ayan kabayan, natapos na tayo sa pagmamasyal dito sa Acienda Outlet. So ito lang yung mga comment ko dito. Isa-isahin ko na. Unang-una, kung ikaw taga-norte at hindi ka taga-south, so wala kang masyadong <laughs> gagawin dito. Pero kung ikaw ay mahilig sa mga retail at fashion cravings, mag-e-enjoy ka dito. Pangalawang comment, ang branded goods are mostly from last season. So, hindi siya latest. At meron din talagang big price drop. Meron pang buy one take one at ang mga iba-ibang promo. So, goods yun. Pangatlo, Nike ang pinaka-popular na brand dito sa taon na to. Pang-apat, kung ikaw ay kakain, maliban sa Figaro at Iconic Windmill, mabuti pang kumain ka na lang sa iba. Mag full meals ka. Minsan kasi, meron silang food store dito. Pero minsan, hindi siya ganun kalakihan. Panglima, mainit. Walang covered parking. Ayun na, sabi ko na nga, minimal food stall. Pang-anim, kailangan magbaon ka naman pasyensya lalo weekends sa paghahanap ng parking. Hanggang dito na lang po at salamat po sa panonood. And God bless. Thank you for your support. Just like, share, and subscribe.